because <laughs> <laughs> like So hi guys. This is Kai. And this is Ding. This is Lon and We are Kai Glo. Lon. Okay. So, to so video, ngayon, our next content This interview namin si is interview Long. long. Kasi itong bata na to is ano kasa, ba? Kosa. Matured na kayo ang utak. So, Wait, no. Unsa siya ka matured nga bata. Oh, gusto niya may mo vlogger daw. So, our first question. question. Um, bakit mo gusto maging, vlogger? Mag Kasi, pangarap ko yung ano, Aso. Hindi <laughs> <laughs> kakawatan ang bahay. Tama, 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 tama. Kasi television oh. oh may magbantay ng bahay kasi may aso. Uh -hmm. Then, kusa pala next po? Bakit ano gusto yung, mong maging bago? Ano pa yung, ano pa yung, yung... Saan? patis is ang um, Gusto mo maging... Kusa mo kere keda? Arbundia. Arbundia. Kailangan mo na... Kailangan mo na i-translator kasi... Kusa mo kere keda? Kwan? Ang um, kita mo grande ko sa bukera kita. Kung gusto mong paglaki, ano pangarap mo? Kasi <laughs> ako kira kita, the grand bitch. Porke kira kita o dapet. Bakit mo gusto maging ng dapet? Para kumpraya ilo. Oh my god! Wow! Tiro is aso. Aso. Um, Ang okay. mag, kabar, oh. example, yung uh, busi, uh, pag, sikat ka na, sikat, sikat ka na, as a vlogger, sikat ka po as a vlogger lang. Ko sabo pwede, example, malay mo man yan, naman sikat ka po, kay mga follow, mas yung mga hindi kong buno. Ko sabo pwede, abla na hindi mga followers, example. Kosa bo thank you. Abla, abla, you abla, abla, not abla not Thank abla. you guys. Thank you guys. Sa, support sa mga followers. Uh -huh. Yan, sa mag-support Ah, uh, sa amin. Salamat. <laughs> Thank you, Thank you, Thank you. Thank you, Thank you talaga. Thank you talaga sa so mga followers. Amin. Kundi dahil sa inyo, hindi ko matutupad yung mga pangarap ko. Sige, go. Uh, hindi dahil sa inyo. Ah, Kimira, laka na Hindi dahil sa inyo, hindi ko matutupad yung pangarap ko. Uh, ano yung pangarap mo maging? Aso. Aso. <laughs> ano yung pangarap mo? Maging aso? Pangarap na yan. Uh. So, yun na nga guys. Ito yung mga answer, uh, maturity answer. Hindi, for example, uh, for example Oh, for example, awi mo, example, doon. Kasi si Katya mo, si Katya mo vlogger, kabar, anate kong mukintan suporta mo, anate kong ko, tali si Bia Bosen. Ko sabo, ah, uh, dali ba bu, de Bosen na de Bonana? o hindi. Sa budget na bu sa buwan, sweldo ya buwan, YouTube, Facebook, o channel na busend. Korang sini baboan yok. Dale bu de busend na de busend na de bu nana o hindi. Kosa. Dale pa pa ni pa Oh my god! Wow! Sa de buksample, oh tal example, area. Sample yan sweldo ya bujor. Liga ko buksample, liga ko kung 1 million. Kosa bu kumpra una awan ni dia. Awan. Ah, kemudian bisa. Lupa. Lupa. Ah, oh, lupa. Pergi mampu lupa kumpra. Ala ali kita suka aja. Oh my god. Wow. Tak kabar. Kabar si Cenya kita lupa, kawan Manswell tu boleh kosa boleh sekumpulan kami. Kumpulan kita datang gamit. Kosa kosa kasih gamit. Kosa kosa. Ya. Wow, kabar. Sampai Cenya bu gamit, Cenya bu kas, Cenya bu lupa, Cenya bu kas atau itu itu. Kacian ni busen ulit. Sabot yan ni busen ulit. Kacian ni Next. Ase. Asari ko bo. Kano? Mga dali aros. Kano ka mo dali aros? Mga hente. Wadi na! A few moments later. Kau sama pada baku nila dapat. Para pada buka lase, kau sahaja lase buku dapat man support debo. Familia. <laughs> Vlog. Oh, sebab Support de vlog. para kita bukan kan? No. Kita bukan asyik bu buat dia buat asyik dia buat No. Uh, so now, what are you going to say to uh, your followers? masaka kape dia abla. Aki, oh, video. Thank you. Aki mira nak kamera? Uh -uh. Aki, for mira kasi sini kalau kau. Parang wapon. maraming salamat dyan sa mga followers namin. At sa patuloy na sumusupor, ta. ta. Thank you and this is... This is sky, and this is ding, this is dawn. <laughs> long, <boom>. long, <laughs> olat, olat. this is sky, this is ding, this is dawn. <laughs> long, long, we are sky, long, yeah. long. <laughs>